Ang mga taong introvert ay kadalasang may nakakasalamuhang mga narcissist, ito man ay sa pamilya, sa mga pagkakaibigan o sa mga lugar ng trabaho. Ang mga narcissist ay natural na naaakit sa mga introvert dahil nakikita nila ang mga ito bilang mga potensyal na mapagkukunan ng paghanga, emosyonal na enerhiya o kontrol. Gayunpaman, ang hindi inaasahan ng mga narcissist ay ang mga taong introvert ay may nakatagong mga advantages. Ito ang kanilang kakayahang manatiling composed, mag-isip ng malalim at mag-navigate sa mga dinamikong panlipunan nang hindi nadadala ng damdamin. Sa halip na manipulahin o madrain, ang mga introvert ay kayang baliktarin ang sitwasyon, nakukuha ang respeto at papuri ng mga narcissist nang hindi nako-compromise ang kanilang mga values. Narito ang tahimik pero savage, napapa-wow ng mga introverts ang mga feeling bida. Number 1. Hindi naaapektuhan emotionally. Ang mga narcissist ay umuunlad sa pagtitrigger ng mga emosyonal na tugon sa pamamagitan man ito ng pagmamanipula, pagmamaliit o pagkakasala. Ang layunin nila ay kontrolin ang nararamdaman ng iba. Gayunpaman, ang mga taong introvert ay may natural na emosyonal na katatagan. Pinoproseso nila ang mga damdamin sa loob sa halip na mag-react ng pabigla-bigla. Pinapanatili nila ang isang unpredictable at composed demeanor na ginagawang hindi sigurado ang narcissist kung gumagana ba ang kanilang mga taktika. Hindi rin sila kailanman nagre-react ng padalos-dalos sa mga pagmamanipula na nakakadismaya sa pagtatangka ng narcissist na kontrolin ang kanilang mga emosyon. At ginagamit nila ang katahimikan sa madiskarteng paraan. Ang paghinto bago tumugon ay pinipilit ang narcissist na magdalawang isip sa kanilang sarili. Halimbawa, pinuna ng isang narcissistic na boss ang isang introvert na empleyado sa publiko, umaasa sa isang defensive na reaksyon. Pero sa halip, ang introvert ay nananatiling kalmado, neutral na kinikilala ang feedback at patuloy na nagtatrabaho. Ang boss na hindi magawang makontrol sila ay nagsimulang makita ang kanilang kalakasan. Number 2, naglalabas ng mahiwagang aura. Nagkikrave ang mga narcissist sa kontrol at pinapadali ng predictability ang pagmamanipula sa iba. Gayunpaman, ang mga introvert ay natural na kumikilos sa labas ng mga expectations ng mga narcissist. Ang kanilang personalidad ay lumilikha ng isang pakiramdam ng misteryo na ginagawang parehong naiintriga at hindi sigurado ang mga narcissist. Nagbabahagi lamang sila ng mga limitadong personal na detalye na ginagawang curious ang narcissist ngunit hindi nakakakuha ng leverage. Sinasagot ng mga introvert ang mga tanong ng matalino ng walang labis na pagpapaliwanag. Pinipilit ng mga narcissist na punan ang mga blanko mismo at pinapanatiling unpredictable ang kanilang mga intensyon. Tinitiyak na hindi sila magiging easy target.
Halimbawa, ang isang narcissistic na kasamahan ay patuloy na nanghihimasok sa personal na buhay ng isang introvert. Pero sa halip na makipag-engage, ang introvert ay tumutugon ng malabo ngunit magalang na mga sagot na iniiwan ang narcissist na parehong bigo at naiintriga. Number 3, pagtatatag ng matataas na pamantayan. Sinusubok ng mga narcissist ang mga hangganan upang makita kung gaano kalalim ang kaya nilang pasukin. Hindi nila ginagalang ang mahihinang mga boundaries, ngunit hinahangaan nila ang mga taong nagpapatupad ng malalakas. Kapag ang mga introvert ay nagtakda ng malinaw at non-negotiable na mga limitasyon, napagtatanto ng mga narcissist na hindi sila mapipilit. Nagsasabi ang mga introvert ng no ng may kumpiyansa at walang labis na pagpapaliwanag na nagpapahiwatig ng paggalang sa sarili. Nililimitahan nila ang kanilang availability kaya pinapahalagahan ng mga narcissist ang kanilang presensya sa halip na baliwalain ito. At umaalis sila kung hindi na sila iginagalang. Nagpapakitang hindi nila kukonsintihin ang mga pagmamanipula. Halimbawa, ang isang narcissistic na kaibigan ay palaging inaasahan na ang introvert ay available, ngunit hindi kailanman binabalik ito. Sa halip na bigyang katwiran ang kanilang sarili, ang introvert ay tatanggihan na ang mga imbitasyon ng walang guilt na pinipilit ang narcissist na igalang ang kanilang oras o mawawalan sila ng access. Number 4, ang kapangyarihan ng selective praise. Ang mga narcissist ay naghahangad ng paghanga at pagpapatunay. Gayunpaman kung bibigyan mo sila ng sobra, mawawalan sila ng respeto sa'yo. Kapag ang mga taong introvert ay madiskarteng nagbibigay lamang ng papuri kapag nararapat, nakikita sila ng mga narcissist bilang mahalagang kaalyado sa halip na kung sino-sino lang. Kinikilala ng mga introvert ang mga lakas ng isang narcissist nang walang labis na pambobola. Pinapanatili ang kanilang paggalang. Binabawi naman nila ang papuri kapag hindi maganda ang pag-uugali ng narcissist. Kinokondisyon sila upang kumilos ng mas mahusay. At hinahayaang gumana ang mga narcissist para sa validation. Tinitiyak na nakikita nila ang introvert bilang isang taong dapat nilang ma-impress. Halimbawa, ang isang narcissistic na boss ay patuloy na naghahanap ng validation. Sa halip na magbigay ng labis na papuri, ang introvert ay kikilalanin lamang ang mga tunay na tagumpay, ginagawang bihira at mahalaga ang kanilang approval. Number 5, respect sa pamamagitan ng mga aksyon, hindi sa salita. Sinusubukan ng mga narcissist na dominahin ang mga pag-uusap, ngunit ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa pakikipag-usap. Ito ay nagmumula sa mga resulta. Ang mga taong introvert ay nakukuha ang respeto ng mga narcissist sa pamamagitan ng pagiging mahusay ng tahimik na nagpapatunay sa kanilang halaga nang hindi nangangailangan ng pagkilala. Nananatili silang nakatutok sa kanilang sariling tagumpay. Ginagawa ito para manotice ng mga narcissist. Iniiwasang makisali sa mga hindi kinakailangang debate. Hinahayaan ang mga aksyon na magsalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. At tahimik na bumubuo ng impluwensya na nagpapakilala sa kanilang presensya ng hindi humihingi ng approval.
Halimbawa, ang isang narcissistic na katrabaho ay patuloy na nagyayabang tungkol sa kanyang mga tagumpay. Pero sa halip na makipagkompetensya para sa atensyon, ang introvert ay hinahayaan ng kanilang trabaho na magsalita para sa kanilang sarili, na sa kalaunan ay nakakakuha ng pagkilala ng hindi man lang sinusubukan. Number 6, intellectual superiority. Hindi gusto ng mga narcissist ang pakiramdam na mababa. Kapag ang mga taong introvert ay nagpakita ng malalim na katalinuhan, malalim na mga insights at komplikadong pag-iisip, kinikilala sila ng mga narcissist bilang mga formidable thinkers, kahit na hindi nila ito aminin. Nakikisali ang mga introvert sa malalalim at intellectual na mga talakayan kung saan nahihirapan ang mga narcissist. Iniiwasan nila maging emosyonal na reaktibo na nagpaparamdam sa mga narcissist na sila ay outmatched mentally. At naglalahad sila ng mga ideya ng may kumpiyansa. Pinipilit ang mga narcissist na kilalanin ang kanilang katalinuhan. Halimbawa, sinusubukan ng isang narcissistic na manager na maliitin ang ideya ng isang introvert. Pero sa halip na makipagtalo, ang introvert ay mahinahon na nagpapakita ng hindi maikakailang talino na pinipilit ang narcissist na tanggapin ang kanilang punto nang hindi ina-admit ang pagkatalo. Number 7, hayaan ng narcissist na maghabol. Ang mga narcissist ay nawawalan ng interes sa mga bagay na masyadong madaling makuha. Kaya kapag nananatiling selective ang mga taong introvert, ang mga narcissist ay hahabulin ang kanilang approval sa halip na ang kabaliktaran. Pinapanatili ng mga introvert na minimal at makabuluhan ang mga pakikipag-ugnayan sa kanila. Hindi sila kailanman mag-over-explain sa kanilang sarili o humingi ng validation. At hinahayaan nila ang mga narcissist na maramdaman na kailangan nilang magsikap para makuha ang kanilang respeto. Halimbawa, ang isang narcissistic na kaibigan ay naghahangad ng atensyon. Sa halip na malayang ibigay ito, ang introvert ay nananatiling malayo at nakikipag-ugnayan lamang kapag kinakailangan, na pinahihirapan ang narcissist para makakuha ng approval. At number 8, hindi nagpapakita ng desperasyon. Pinagsasamantalahan ng mga narcissist ang mga taong may pangangailangan, ngunit iginagalang ang mga self-sufficient. Kapag ipinapakita ng mga taong introvert na sila ay ganap na independent, napipilitan ng mga narcissist na kilalanin ang kanilang lakas. Pinaprioridad kasi ng mga introvert ang paggalang sa sarili kaysa sa mga panlabas na pagpapatunay. Nananatili silang hindi naaapektuhan ng mga manipulatibong taktika at madali silang lumalayo kung hindi sila ginagalang ng isang narcissist. Halimbawa, ang isang narcissistic na kamag-anak ay nagpipigil ng affection upang manipulahin ang isang introvert. Pero sa halip na habulin ang pag-aproba, ang introvert ay kumikilos na parang hindi apektado, na nagpapaunawa sa narcissist na hindi gumagana ang kanilang mga taktika.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na misteryosong ugali ng introvert na nakakapangilabot sa iba. Shoutout kay Kitin Tabanas. Sabi niya, "Good eve Sir AP. Nakaka-relate po ako doon sa last three. Ako na po mismo nawiwirduhan sa akin. Isa sa kawirduhan ko ay hindi ako nakakatulog pag papalapit na ang full moon o full moon mismo. Weirdo din ako kasi habang ang karamihan ay nag-overreact, ako naman nonchalant lang. Gusto ko yung binabasa ko mga kilos ng mga tao sa paligid ko at madali ko na-detect yung mga taong fake. Kusa din po ako naglalaho sa mga kakilala ko ng walang paliwanag kasi hindi ko po alam paano ko ipapaliwanag sa kanila yung mga na-observe ko. Thank you Sir AP, God bless." Sabi naman ni CJ123, "Kung minsan naiinis ako sa sarili ko dahil sa pagiging introvert ko, naiilang sa akin ng mga tao. Gusto ko man silang maging kaibigan, kaya lang wala akong magagawa kung boring akong kasama dahil ayoko talaga sa mga nonsense na usapan. Naiilang sila sa akin dahil minsan nagsasalita ako. Akala nila palagay na loob ko, tas mamaya konti parang ibang tao na naman ako. Tas tulad ng sinabi mo, malalim talaga ako tumitig hanggang maunawaan ko mga reaksyon nila kung anong kahulugan, kung anong iniisip nila kung minsan." At ayon naman kay Riapi Marbles, 40 years old na ako, ganito na ako dati pa. Bilang lang sa daliri kaibigan ko nung bata pa ako, tas masaya akong mapag-isa. Maraming kaibigan at kakilala ang hindi nakakaunawa sa behavior ko. Hindi kasi ako namamansin kapag hindi mo ako papansinin kahit kaibigan pa kita. Maiksi lang pasensya ko kapag ang isang tao ay nakagawa sa akin ng mali, burado na siya sa buhay ko habang buhay. Kahit asawa ko hindi ako naiintindihan. Naghiwalay na kami dahil sa gantong ugali ko. Shoutout din kila Jonalyn Ofren, Lorena Bintas, Emma Villanueva, Mark Apaco, Luna, Ali May Dedario, Mia Mordi, Sherwin Manangan, Marie Delightworker, Francisco Camayo Jr., Pax Tumulak, Kati, Eddie Quiambao, Malia Momena Bantas, at kay Telma Sumampong. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Hindi tinatalo ng mga taong introvert ang mga narcissist sa pamamagitan ng pagsasalita ng mas marami, ng mas malakas o pagmamanipula sa kanila. Nananalo sila sa pamamagitan ng pagiging hindi natitinag, self-sufficient at mailap strategically. Sa pamamagitan ng pananatiling misteryoso, pagtatakda ng mga hangganan at pagkocommand ng tahimik na respeto, ang mga introvert ay hinahayaang makita sila ng mga narcissist bilang mga makapangyarihang individual na hindi makokontrol at makukuha nila ang kanilang paggalang at kahit paghanga. Ikaw, may nakasalamuha ka na din bang isang narcissist? Paano mo ito na-handle? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam ba na may mga creepy habits ang mga introvert na hindi nila sinasadya? Panoorin mo sa video na to.